Hi guys! This is Mamu Vlog. Welcome to my video.
So guys, good morning po sa inyong lahat. Ako po ngayon kagigising lang. Ito po, ah, maglilinis muna ako sa aming tahanan. Ayan guys. At ngayon ay paikot-ikot po itong ito pong <laughs> anak ng aking pamangkin na aking apo na. Ito si Jod.
Kagigising lang namin, baby Jod Jod.
<laughs> So guys, ayan po, paikot-ikot po siya habang ako'y nagwawalis.
Good morning. Ito po ang anak ng aking pamangkin.
<laughs>
Guys, so uwi na po ang aming bisita. Si Ma'am Jade. <laughs> Ayan po, ready, nagre-ready na po sila kasi pauwi na po sa kanilang tahanan.
Uwi na po kami. Aha.
Ayan po.
Thank you, Antipolo. To Mamu Vlog.
Salit, pagsalita ka.
Thank you din sa pagbisita ninyo sa aming tahanan.
Thank you to Antipolo. Thank you, Ma, sa pag ano sa amin, pag-asikaso.
Ah, welcome.
Ah, sa susunod na naman.
O, sa sunod balik.
To, si
Hello, Baby Jude.
Hi!
Ah, hi.
Hi! Hi! Say hi to Mamu Vlog.
<laughs> Ayan po. Ah, nakaready na po sila dahil po ay na, parating na po ang kanilang Grab na sasakyan papuntang Taguig.
Yes po.
Ayan.
So guys, pauwi na po sila at ngayon ay salamat sa inyong pagbisita sa bahay namin at uh, kahit papano nagkita-kita tayo, nagkabanding. So guys, maglakad na po sila papuntang labasan kasi nandun po ang kanilang Grab na sasakyan papuntang Taguig.
Ha? Highway sa highway mo? Ano, diri ra ko? Ha? Ingat mo dong.
Ayan, ingat po, ingat kayo.
Amping mo.
Thank you for watching.
Amping, love you too.
Thank you sa pagbisita nyo sa aming tahanan. Thank you for watching.
Bye-bye.
God bless. Uuwi na po sila. Ito po si Junila, ang aking, ang aking pamangkin. So guys, ah, ganun talaga mga pamangkin ko, malambing sa tita. Ayan po, ah, ganun po nila ako, kamahal na tita nila. Ayan, thank you for watching. God bless.